Basahin ko na po ang seremonya sa araw ng pagtubos. Pagka, pagkamatay ng dalawang anak na lalaki ni Aaron nang sila'y mag, naghandog sa Panginoon, sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo sa kapatid mong si Aaron na huwag siyang papasok sa pinakabanal na lugar sa kabila ng tabing sa anumang oras na naisin niya. Kapag ginawa niya iyon, mamamatay siya. Sobrang ano no? Sobrang stricto ng Panginoon. Kasi nga, ah, mamaya na lang mga kaibigan, basahin ko muna lahat. Ito ang utos ng Panginoon na gagawin ni Aaron sa araw na papasok siya sa pinakabanal na lugar. Magdadala siya ng batang turo bilang handog sa paglilinis at lalaking tupa bilang handog na sinusunog. Kinakailangan maligo muna siya at pagkatapos isuot niya ang kanyang damit pampari na purong linen, pangilalim na damit na tatakip sa kanyang kahubaran, ang kanyang sinturon, ang turban na linen, at ang kanyang panlabas na damit. Ang mamamayan ng Israel Ang mamamayan ng Israel ay magbibigay sa kanya ng dalawang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis at isang lalaking tupa bilang handog na sinusunog. Ihahandog ni Aaron ang batang turo bilang handog sa paglilinis para maging malinis siya at ang sambahayan niya. Pagkatapos, kukunin niya ang dalawang kambing at dadalhin din niya sa presensya ng Panginoon, malapit sa may pintuan ng tuldang tipanan at sa pamagitan ng palabunutan. Pipiliin niya kung alin sa dalawang kambing ang para sa Panginoon at ang para kay Azaz- Azazel. Azazel. Ang kambing na nabunot sa pamagitan ng palabunutan na para sa Panginoon ay ang ihahandog niya bilang handog sa paglilinis. Pero ang kambing na nabunot para sa Azazel ang, ha, ang ihahandog niyang buhay sa Panginoon at sa kanya ito pakakawalan sa ilang para matubos ang mga tao sa kanilang mga kasalanan. Papatayin ni Aaron ang batang toro bilang handog sa paglilinis para sa kanyang sarili at sa sambahayan niya. Pagkatapos, kukuha siya ng lalagyan ng insenso at pupunuin niya ang baga galing sa altar na nasa loob ng tolda. At kukuha rin siya ng dalawang dakot ng mabangong insenso na pinong-pino at dadalhin niya sa loob ng pinakabanal na lugar. Doon sa presensya ng Panginoon, ilalagay niya ang insenso sa apoy at ang usok nito ay magpailanlang sa palibot ng takip ng kahon ng kasunduan, kaya hindi siya mamamatay. Kukuha rin siya ng dugo ng batang toro at tatayo sa harap ng kahon ng kasunduan na nakaharap sa silangan, at sa pamagitan ng mga daliri niya, iwiwisik niya ang dugo sa takip ng pitong beses. Take note po mga kaibigan, pitong beses. Pito. Papatayin din niya ang kambing bilang handog sa paglilinis para sa mga tao. Dada- dadalhin din niya ang dugo nito sa pinakabanal na lugar at iwiwisik sa takip ng kahon ng kasunduan katulad ng kanyang ginawa sa dugo ng batang toro. Ganito ang paraan na gagawin ni Aaron para luminis ang pinakabanal na lugar dahil sa karumihan ng mga taga-Israel at sa kanilang mga kasalanan at pagsuway. Ito'y gagawin din ni Aaron sa lahat ng bahagi ng tolda na nasa gitna ng maruming mga taga-Israel. Walang sinumang manat- mananatili sa loob ng tolda sa oras na pumasok si Aaron sa loob ng pinakabanal na lugar hanggang sa siya'y lumabas. Pagkatapos niyang magawa ang seremonya para matubos siya, ang sambahayan niya at ang lahat ng taga-Israel, saka siya lalabas mula sa pinakabanal na lugar at pupunta siya sa altar. Malapit sa may pintuan ng tolda, kukuha siya ng dugo ng baka at ng kambing na ihandog at ipahid na parang Ah, sorry, at ipapahid sa parang sungay sa mga sulok ng altar para iyon ay lili- linisin. Sa pamamagitan ng kanyang mga daliri, iwiwisik niya ang pitong Iwiwisik niya ng pitong beses ang natirang dugo sa altar para ito'y handog sa Panginoon at upang ito'y linisin sa karumihan dahil sa kasalanan ng mga taga-Israel. Pagkatapos, magawa ni Aaron ang paglilinis sa pinakabanal na lugar at sa iba pang bahagi ng tolda, pati na ang altar, dadalhin niya sa gitna ang buhay na kambing. Ipapatong niya ang dalawang kamay niya sa ulo ng kambing at ipapahayag ang lahat ng kasalanan at pagsuway ng mga taga-Israel. Sa ganitong paraan malilipat ang kanilang kasalanan sa ulo ng kambing. Malilipat. Pagkatapos, ibibigay ni Aaron ang kambing sa taong namamahalang magpakawala nito roon sa ilang. Kaya dadalhin ng kambing ang lahat ng kasalanan ng mga taga-Israel doon sa ilang. Pagkatapos, papasok si Aaron sa tolda at huhubarin niya ang kanyang damit bilang punong pari na kanyang isinusuot bago siya pumasok sa pinakabanal na lugar at iiwan niya iyon doon. Maliligo siya sa banal na lugar doon sa tolda at saka niya isusuot ang pangkaraniwan niyang damit. Pagkatapos, lalabas siya at ihahandog ang dalawang handog na sinusunog para mapatawad ang kanyang mga kasalanan at ang kasalanan ng mga taga-Israel. Susunugin din niya sa altar ang mga taba ng hayop na iniaalay bilang handog sa paglilinis. Ang taong nagpakawala ng kambing sa ilang para kay Azazel ay kinakailangang maglaba ng kanyang damit at maligo bago siya bumalik sa kampo. Ang mga natirang bahagi ng baka at kambing na ang dugo ay dinadala sa pinakabanal na lugar para sa paglilinis ay kailangang dalhin sa labas ng kampo at sunugin. At ang taong magsusunog nito ay kinakailangang maglaba rin ng kanyang damit at maligo bago siya pumasok sa kampo. Ito naman ang mga tuntuning dapat gawin ng mga katutubong Israelita at mga dayuhang naninirahan kasama nila at ito'y dapat sundin magpakailanman. Sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, dapat silang mag-ayuno at huwag magtrabaho.
Katulad ng araw ng pamamahinga, sapagkat sa araw na iyon, gagawin ang seremonya ng pagtubos sa kanilang mga kasalanan para sila'y maging malinis sa presensya ng Panginoon. Sa mga susunod na salinlahi, ang paring napili at inordinahan upang pumalit sa kanyang ama bilang punong pari ang siyang gagawa ng seremonyang ito. Isusuot niya ang kanyang damit bilang punong pari at gagawin niya ang seremonya ng paglilinis sa pinakabanal na lugar ng iba pang bahagi ng tolda, pati na ang altar ng mga pari at ng mga mamamayan ng Israel. Kinakailangan sundin nila ang mga tuntunin ito magpakailanman at ito'y gagawin nila minsan sa isang taon. At ginawa ito ayon sa inuutos ng Panginoon kay Moises. Hanggang dito po nagtatapos ang pagbasa mula sa lab-, labing-anim na kabanata. So dito mga kaibigan, ano? Azazel. Ano kayang, ah, ano kaya itong Azazel? Sandali lang po. Tingnan natin kung anong Azazel. Anong ibig sabihin? Tingnan natin sa English ang Azazel. Leviticus chapter six, seven, uh, sixteen. sixteen. Ngayon ko lang na ano itong Azazel. Tingnan muna natin. Dahil may handog para kay Azazel. Pero ang kambing na nabunot para kay Azazel. sixteen verse ten. But the goat on which the lot fell to be the scapegoat shall be presented alive before the Lord, to make an atonement with him, and to let him go for a scapegoat into the wilderness. Hmm.